Bandang alas kwatro ng madaling araw noong Linggo, January five, kita ang pagdaan ng tricycle na yan sa kahabaan ng Barangay Salvacion sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan. Sa likuran nito, makikita ang paparating na motorsiklo na mabilis ang takbo at maya-maya, nabangga nito ang likurang bahagi ng tricycle. Pagkatapos ito, napunta sa kabilang lane ng kalsada ang tricycle at nabangga naman ito ng paparating na minivan. Sa lakas ng banggaan, nayupi at nakaladkad pa ng ilang metro ang tricycle habang pumahiga naman sa kalsada ang rider ng motorsiklo.
Medyo malakas din talaga yung impact niya, yung nila. Yun talaga siguro yung cause ng pagka ano ng dalawang nasa tricycle po.
Idineklarang dead on arrival sa pagamutan ng mag-asawang lulan ng tricycle na sina Miguel Serrania, trenta y kwatro anyos, at Razel Serrania, trenta y tres anyos. Sugatan naman ang driver ng minivan na si Darnell Penilla, singkwenta y kwatro anyos, at ang rider ng motorsiklo na si Jenny Velasco, bente anyos.
Yung motorsiklo medyo may kabilisan at base doon sa interview namin sa kanya nung time ng incident, ah, nakainom siya.
Depensa naman ng driver ng minivan, naging mabilis ang pangyayari kaya hindi na ito nakapagpreno. Ayon sa P N P, hindi naman daw accident-prone area ang nasabing bahagi ng kalsada. Napagkasunduan naman ng pamilya ng biktima at ng driver ng minivan at motorsiklo na idaan na lang ito sa areglo at hindi na sila magsasampa ng anumang reklamo. Ito ang unang insidente sa kalsada sa bayan ngayong taon. Charles Nicolimon, R N G News.